Ayun o, mga kababayan, nakita mo ko namin si Ate Jo dito. Ayun si Ate Jo. Ate Jo, kumusta na?
Oo. Pinalayas ako ni Josie. Sabi ni Josie, daw ako. Ako.
Sino?
Wala daw akong kwentang tao.
Pinalayas ko dun sa bahay niyo.
Oo, tapos sinaraduan ako ng pinto. Sabi ko, napakasama ng ugali mo, susumbong kita kay Ben. Sabi ko, lahat ng ginawa mo kahayupan sa akin.
Ang payat-payat mo, Ate Jo. Kumain ka na. Kumusta naman yung kwan mo?
Nasira nga yung tibag eh.
Ano?
Nabutas yung tibag, nilagyan ko ng plastic.
Nabutas?
Oo.
Wala ka.
3 buwan na rin kasi ito eh.
Payat-payat mo, Ate Jo, oh.
Eh, opera to eh. Sabihan eh.
Ba't pinabayaan ka na naman? Ba't pinayagan ko umalis? Umalis ka dun sa inyo? Umalis ka ba sa inyo?
Pinaalis nga kasi sinaraduan ako ng pinto. Bumalik daw ako sa, ano, kay Ben. Sabi ko, ayaw mo, babalik ako kay Ben. Huwag kang mag-alala. Hindi ko ikakabahala na i-ano ka, ipagkalulungan ko yung ano-ano.
Saan ka napapadpad?
Sumakay ako ng jeep.
Ilang araw ka sa kwan? Sa lansangan?
2 araw.
2 araw lang? Ang tagal ng kwan, hinahanap ka namin.
Ay, pumunta ako ng ano eh, ng nasa may ano ko, sa may Guadalupe.
Sa? Saan yun?
Guadalupe.
Guadalupe? Ba't napadpad ka doon, Ate Jo?
Napadpad ako doon kasi
Kawawa ka naman, no? Payat mo na, grabe.
Ay, nanghingi ako ng mga pera sa ano, Abuloy.
Sa?
<laughs> Naka 200 ako, naka 200 ako. Bumili ako ng wallet.
Kaya pa rin.
Bumili ako ng wallet.
Buti, Ate Jo, hindi masakit yung kwan mo dito sa may opera mo. Hindi masakit? Eh, nabutas yun. Sabi mo nabutas.
Nabutas yung tibag.
Oo.
Yung tibag ang nabutas.
Grabe. Uy, mga dala-dala mo, Ate Jo.
Wallet.
Wallet. Saan binili mo mga yan?
Bumili ako ng wallet.
Grabe. Ito na, Ate Jo, oh, mga kababayan. Buti po na may nagkwan po, nagsabi na nandito po si Ate Jo sa Pacita. Nakakita mo pa rin ay ang grupo rin po ng Kanyopa ang nakakita. No? Ayan, support po din natin ang Kanyopa, mga kababayan. Ayan, no, grabeng payat na Ate Jo, oh. Nung sumakay ka ng jeep papunta dito, namasahe ka. Namasahe ka. Buti may pera ka, Ate Jo.
Binigyan ako ng kotse ng ano, 86.
Binigyan ka ng?
86.
86. Pamasahe mo papunta dito.
Oo.
Saan ka nanggaling? Saan ka galing na kan? Cavite?
Hindi, dito lang ako sa may, ano, sa may, tawag nito, Pacita ang sinakyan ko.
Pacita, pero may nakita kang sasakyan ng Pacita, kaya ka sumakay.
Pinasakay ako ni Kuya.
Ah, pinasakay ka ni Kuya.
Diyan sa may malapit sa may Lugawan.
Ah, buti tanda mo to, no?
Oo, tanda ko naman.
Oh, nakakaawa naman po yung kalagayan ni Ate Josephine. Payat na Ate Jo, grabe. Wala na Ate Jo. Grabe yung katawan mo dati, oh. Mas pumayat-payat ka pa, Ate Jo. Minsan siguro hindi ka kumakain, no?
Kumakain ako. Kaya lang hindi ako pinapakain ni Jocelyn. Sabi niya, akala mo pakakainin kita.
Akala mo papakainin kita, akala mo.
Oo, sabi ni Jocelyn.
Ganun yung sabi niya sa'yo.
Sabi ni Jocelyn.
Kaya umalis ka na lang or pinalayas ka talaga?
Kaya umalis na lang ako. Sabi ko kay Jocelyn, Pinalayas.
Ay, hindi ka pinalayas, umalis ka. Ay, pinalayas ka.
Oo, sabi niya, magpaka ka na lang. Kung gusto na lang ako. Sabi ko, napakasama ng ugali mo. Hindi ka yayaman, sabi ko.
Payat-payat Ate Jo, oh. Yun, soft drinks mo yan? Bawal pa Ate Jo uminom ng ganyan.
Bawal.
Wala ka. Uminom ng ganyan. Bawal yan sa'yo, sa tiyan mo.
Ngayon lang naman.
Bawal yan, Ate Jo. Ayan, uwi na po si Ate Jo. Ayan, sa anak ni Ate Jo. Uwi na rin po kami. Kailangan po linisan yung kun Ate Jo. Dito na po kami mga kababayan. Ayan po si Ate Jo. Ayan po siya. Ayan po kami mga kasama, no? Kaya kahit anong oras na, kahit madaling araw na, laban pa rin, no? Ayan po si Ate Jo. Papaliguin po natin si Ate Jo. Kaya hanggang dyan na lang po mga kababayan. And God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po. And please share po ng ating video mga kababayan. Malaking tulong na rin po yan, no? And God bless po. Bye-bye po mga kababayan.